Yung, yung picture niya, yun yung na, pinopost sa mga lokal.
Mahina po.
Ah, siya pala yun.
Wanted.
Opo, wanted po ako sa ano, sa sa Agusan del Norte po.
Ay, grabe, no?
Ako, ako po yung pinaka-worst na tao dito sa lokal namin na lumaban po sa kulto.
<laughs>
<laughs>
Ay, be proud, Brad. Be proud.
Ah, meron lang po ako talagang ano, ah, sa loobin dyan sa lokal namin. Napaka maraming tiwali dyan. Ah, bali po kasi yung lokal na yan, yung production team nila, ang dami mga budget ng mga camera, kung ano-ano mga pinagagagawa nila dyan. So ako, ordinaryo lang po ako eh. Ah, nakita ko po kasi yung katiwalian dyan, yung mga patarget. Kasi yung asawa ko, officer din kasi dyan eh. Kada meeting po dyan sa ano, sa lokal namin, walang ginawa ko. Hindi naman sila nagsasalita tungkol sa ano eh, tungkol sa sa mga kalagayan ng kapatid, kung naghihirap ba yung kapatid, kung anong nangyari sa kanila. Laging, laging ano, laging meeting, puro pera-pera. Pa-target, kung yung mga ano nila, yung mga K D R A C na uh, training nila. Marami silang ano, marami silang mga pera-pera na mga pinag-uusapan. Meeting yun ha, meeting ng officer yun.
Mm-hmm.
Sabi nga ng asawa ko, wala man lang nangangamusta kung ano nangyayari sa lokal natin o ano nangyayari sa sa kapatiran. Napaka ano eh, napaka ganid sa pera. Itong Mindanao na ano namin. Kaya nga nangyari nga eh, nagkaroon nga kami ng ano eh, ng grupo dito, mga exit kami. Meron diakono dito, ah, thirty years na siya, ah. thirty years na siya nag, nag ano, naglilingkod. Ah, bali ano, pinaka-first na lokal sa Surigao City.
Kasi yung naligaw, nawala yun sa daan eh. Napunta doon sa, nawala sa daan, naligaw. Di ba mga kapatid? Eh naalis ka doon, anong dahilan? Eh may pinakita kasi sa'yo, <laughs> dahil sa pinakita, ayun, kumagat ka, ah, nabiktima ka ng bulaang Kristo, nabiktima ka ng mga bulaang propeta. Naialis ka nila doon sa dapat sana ginagawa mo, doon sa dapat sana nilalakaran mo. Eh, talaga pong dapat aware tayo mga kapatid, lalo na ngayon, maraming paraan para may magpakita. <laughs>
Oo.
Kuya.
Iba-iba ang, eh ngayon nga lang eh, kaya nauso yung minsan makikita mo sa mga post sa Facebook, sa kung ano-ano, no? Naka, nakalagay doon sa ano, uh, post nung isang tao. Paki-edit.
No?
<laughs> Opo.
Gusto ko ika yung nasa ganito ako, yung nasa ganun ako. O kaya minsan, gusto ko naka, eh, kasi naka, naka-corporate ako attire. Yung iba naman, gusto ko naka-swimsuit ako. Kaya makikita mo ngayon, ba, eh, yung ang original niya na, na picture, eh, ano lang, ordinaryo lang yung suot. Ba, mamaya, pag ini-edit, ba, naka-corporate, naka-ano. Minsan naman, eh, naka-swimsuit, biglang naka-swimsuit. Minsan napunta sa ganun, <laughs> napunta sa ganito. Oh. Eh, ang dami na ngayon. Eh, si A I, eh, alam mo naman si A I, ano, kapatid na Rodel. Kaya sumikat ng husto si A I.
Opo.
Oh. Sikat na sikat na ngayon si A I. Marami, ma makikipag-usap ka na ngayon kay A I eh. Oh, may kausap ka na. Pag tin- Una, dati si Siri lang eh. Oh. Eh minsan makita mo, hindi na si Siri ngayon. Nandyan na si Alexa. Nandyan na si Gemini. Ano, marami ka nang... Kaya matindi, makikipag-usap ka, sasabihin mo, Gemini, are you there? Sasabihin sa'yo, yes, I am here. What can I do for you? Is there anything in your mind? Ganyan na, ano, kakausapin ka na niya. Anong gusto mong gawin? Ano? Ano po ang ibig natin ng uh, sabihin, mga kapatid? Dapat ang awareness natin, may mga magpapakita ng mga dakilang tanda at kababalaghan para magligaw. Ang pagliligaw sa pamamagitan ng mga ipapakita nila, kapatid na Rodel.
Opo.
Magpapakita sila sa pamamagitan ng pagpapakita nila ng kung ano ang pwede nilang magamit para magligaw, magpapakita sila.
Yung yung picture niya, yun yung na, pinopost sa mga lokal.
Mahina po.
Ah, siya pala yun.
Wanted.
Opo, wanted po ako sa ano, sa sa Agusan del Norte po.
Ay, grabe yan. No?
Ako, ako po yung pinaka-worst na tao dito sa lokal namin na lumaban po sa kulto.
<laughs>
<laughs>
Ay, be proud, Brad. Be proud.
Opo. Ah, meron lang po ako talagang ano, ah, sa loobin dyan sa lokal namin. Napaka maraming tiwali dyan. Ah, bali po kasi yung lokal na yan, yung production team nila, ang dami mga budget ng mga camera, kung ano-ano mga pinagagagawa nila dyan. So ako, ordinaryo lang po ako eh. Ah, nakita ko po kasi yung katiwalian dyan, yung mga patarget. Kasi yung asawa ko, officer din kasi dyan eh. Kada meeting po dyan sa ano, sa lokal namin, Walang ginawa ko. Hindi naman sila nagsasalita tungkol sa ano eh, tungkol sa sa mga kalagayan ng kapatid, kung naghihirap ba yung kapatid, kung anong nangyari sa kanila. Laging, laging ano, laging meeting, puro pera-pera. Pa-target, kung yung mga ano nila, yung mga K D R A C na uh, training nila. Marami silang ano, marami silang mga pera-pera na mga pinag-uusapan. Meeting yun ha, meeting ng officer yun.
Mm.
Sabi nga ng asawa ko, wala man lang nangangamusta kung ano nangyayari sa lokal natin o ano nangyayari sa sa kapatiran. Napaka ano, eh, napaka ganid sa pera itong Mindanao na ano namin. Kaya nga nangyari nga eh, nagkaroon nga kami ng ano eh, ng grupo dito, mga exit kami. Meron diakono dito, ah, thirty years na siya, ah. thirty years na siya nag, nag ano, naglilingkod. Ah, bali ano, pinaka-first na lokal sa Surigao City. thirty years siya naglilingkod. Umalis siya dahil dyan sa Area fifty-two na yan, Badong. Hindi niya kinaya yung ano, yung yung na, narinig niya, yung sinabi nung isang kapatid na na tungkol sa Area fifty-two, hindi niya kinaya yung mga ganong bagay. Kasi nag, nagbabanal nga, nag, lahat tayo nagbabanal eh. Kaya lang nangyari, hindi, wala na eh. Simula nung namatay si Brad Eli, wala nangyari na consultation, wala nang ano, wala nang mapagtanungan mo. Kung manggagawa, pag nagtanong ka, sigurado block ka kagad. Pati yung G S, tapos i-open ano pa, open conversation pa sa isang ano, lokal. Maraming katiwalian dito sa ano, Mindanao, Brad. Kaya ako isa ako sa ka, ka, ano isa ako sa
Kinaracter assassinate.
na karak, character assassinated po talaga. Di ba sinend ko sa inyo, Brad Badong, kung
Oh. Opo, sinend niyo po sa akin yung ano, yung picture. Uh, Brad, uh, Brad ano, Brad Kuya Will.
oh, grabe.
Ngayon tatanungin ka namin ni Brad C J.
Oh.
Are you a proud exiter now?
Opo. Very much proud po. <laughs>
<laughs> Salamat po sa Diyos,
Very much proud.
Very much proud po.
Brad ano, Brad Will, Kuya Will.
Opo.
Uh, nung una ko siyang nakausap, Brad C J talagang umiiyak. Pagka kasi merong umiiyak na kapatid na kausap ko, pati ako napapaiyak. Hindi ko ma, hindi
Totoo yan. Mm.
Opo.
ko ano mapigil yung ano nararamdaman ko. Lalo na yung yung kapighatian ng kapatid, yun dapat yung si Daniel Razon ang umaako dun eh.
Mm. Mm.
Kaya lang, biruin mo, meron siyang cellphone, nagsisinungaling siya na wala daw siyang cellphone.
Tama po.
Para hindi siya kontakin ng mga kapatid.
Mm.
Nagpapailaw nga siya ng cellphone niya eh. Bakit walang cellphone?
Hmm.
Sa iPhone pa yung cellphone niya. Ano ba? Kalokohan ba yan?
Tatlo-tatlo, tatlo-tatlo nga yung cellphone niya. Merong Samsung eh. At saka merong iPhone sixteen eh. Yung Samsung na naka-flip, tsaka yung Samsung na latest.
Mm.
Ang dami niyang cellphone. Ay, naku. Ang, ang dami niyang cellphone. Kaya ang alam niyo po, Brad C J, Brad Kuya Will, napakasinungaling niya.
Opo.
Sobrang sinungaling. Yun lang sa Area fifty-two at saka sa alak. Pwede naman niya sabihin, sabi nga ng mga kapatid, mas matatanggap po namin na ihingi siya ng paumanhin. Tanggap naman po namin yun. Talagang tao, nagkakamali. Pero the fact na na nagsisinungaling siya, eh, ano, pangit.
Mm.
Yun po. Meron ka pang gusto sabihin, Kuya Will?
Pero salamat sa Diyos kasi uh, yung mother-in-law ko, yung asawa ko, anak ko, exit na po sila.
Ay, salamat sa Diyos.
Yung mm,
Di ba, yun yung problema mo nung nakaraan, uh, ano?
Opo, opo.
Kuya Will, na iniiyak mo sa akin?
Yung mother ko, mother ko na po talaga. Mother ko lang talaga kasi mga kapatid ko dito, wala na, closet na lahat sila eh. Na, nalalagas talaga, nalalagas talaga yung M C G I na yan.
Ah. Mm.
Oo.
Kasi wala, biruin mo, saan ka makakita ng, ng ano, ng magsasalita ka ng debating walang kibuan? Ano ba yun?
<laughs>
Kabobohan yun.
Eh, tsaka
Tapos,
Kabobohan talaga yun.
brother yun lang ano, yung mga umaalis lang, katunayan lang yan.
opo. Kasi yung debate, tapos mangangarap kang hindi kumikibo. Ano ba yun?
Talo, natatalo talaga sila. Yan ang katunayan niyan, natatalo sila.
Opo.
Talong-talo na. Talong-talo na, Brad C J. Kaya nga triggered sila eh. Takot na takot sila doon sa G C natin.
Mm, kaya nga eh.
Ngayon, Brad C J, como wala silang makuwang information kung sino-sino yung nandoon sa G C, ngayon sa Canada, nagbabahay-bahay na sila.
Eh, paano naman kung may
Tinatanong na nila yung mga kapatid, are you with us or are you with them?
Pagka merong gano'n mga kapatid, lalo na nandito mga nasa abroad, may strict rules po tayo sa privacy natin sa bahay. Huwag nyo silang patuloyin at tumawag kayo ng pulis pag merong nangungulit. Dahil bawal yun.
Ayun, mga kapatid, pagka po ano, pag uh, trespassing po yun.
Mm, ang pulis nga kailangan may warrant eh. Eh yan pa hindi naman mga pulis.
Mm.
Pulis pangkalawakan daw ata sila eh.
<laughs> Shider.
<laughs> Ayun lang. Ay, parang ano, parang nag,
<laughs>
Shider po. Brad C J.
naging ano na sila.
Opo.
Shider po yan. Shider.
Oo nga eh, oo nga po eh.
Alien. Alien, alien.
Hindi.
Alien. <chuckles> Ayan, sige
<laughs>
Ayun.
Kuya Will, salamat po ah. Salamat sa pag-share
Salamat po sa Diyos, Kuya
Salamat po sa Diyos.
ninyo.
Will. At
Salamat po sa Diyos. Brad C J. Salamat po sa Diyos.
opo, para mabigyan po natin ng pagkakataon yung iba.
Opo, salamat po sa Diyos. Tol, papasok din si ano. Oo.
Oh, si Brad.
Akyat mo kayo mga kapatid. Mga kapatid, advice ko sa inyo, akyat mo kayo. Huwag kayong, huwag kayong matatakot kay Daniel Razon. Akyat kayo. Sabihin niyo yung mga mga ano, mga experience niyo para malaman ng ibang ano.
Kuya Will, paakyatin natin si ano, si Attorney Kat Buendia.
Opo.
Si ano, Attorney Kat Buendia, namimiss ko to eh.
Sige po.
Eh, eh.
Opo.
Attorney Kat Buendia, akyat ka.
Oo.
At uh, share us your story of your faith and exit.
Sige.